Magandang hapon po mga kalaki, alas 2 na po ng hapon at tara kunin mo na ang mga lucky numbers ngayon pong 2pm. Malay mo, ikaw na pala ang palarin ngayon. Kaya eto na po, ang 4 digit lucky numbers mo ay umpisahan po natin sa Japan, 6126, Italy, 3189, Germany, 5277, Korea, 3130, Greece, 5829, Canada, 1287, Mexico 3130 Australia 4436 New Zealand 5167 India 2839 Philippines 4342 Thailand 1876 Taiwan 6479 Malaysia 9962 Dubai 2388 Hong Kong 5177 Singapore 3830. China 1023 Texas 9391 Israel 3077 Las Vegas 8866 Alaska 2126 at Saudi 6778 Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga 4-digit lucky numbers. Ngayon pong 2pm, abay halika na. Ilaban na natin 'yan ako po mismo lalaban din ulit ako at siyempre congratulations po sa mga nanalo na good luck po sa ating lahat